Paano ba maalis ang dumi sa inyong plantsa? Ito yung gagawin ninyo. Kumuha lang kayo ng isa or dalawang paracetamol. Ito, paracetamol. Tapos, to, i-on mo niyo yung plantsa. Gawin niyo, it should be hot. Tapos, iganyan ninyo yung ano, yung plantsahin ninyo yung paracetamol para dumikit yung dumi sa paracetamol. Ito, pag ano, kulang siya yung isa, so gawin ninyo one or more paracetamol para matanggal talaga yung ano niya, dumi. Ganan nyo lang hanggang sa matanggal yung dumi ng plantsa. Yan yung maano, dumikit na siya yung dumi sa ano, sa paracetamol. Okay, so nakita ninyo na ano na siya, malinis. So ganyan ninyo kasi may mga ano siya, may mga hole yung plantsa. Hindi siya maano makuha ng basta-basta. So iganyan ninyo para makuha talaga yung ano, yung dumi. Thank you for watching and please subscribe.